Yan, magandang hapon po. Namili po tayo ulit ngayon ng stocks. Dalawa po itong papasanin natin. Nandoon na yung isa. Thank you, Beha. Subscribe mo ko ha. Mom and Son.
Okay po.
Mom and Sons, Beha, sa YouTube. Yan po, yung ating mga dinadaanan. Ayan tayo today. <laughs> Ayan po yung ating mga dinadaanan. Then next week na ako sa mga bags. Ayan po. <laughs> Excuse me po. Ayan, walang masyadong tao po ngayong namimili kasi langaning araw, pero bukas yan madami yan. Si weekend. Meron pa tayong dala mamaya. Ayan guys. Iniwan ko yung isang blue ko pang pinamili dun sa kabila. Medyo malayo yung lakarin ko. So, eto po muna yung aking inuna. Kasi, eto, though medyo magaan, hindi katulad ng isa dun sa kabila. Kaya lang, medyo layo po ng aking lakarin. Ayan, nabili po tayo ulit. <laughs> Ayan po. Eto po yung mga ginagawa ng ating super mom sa pamimili. Ayan po. Kita niyo ba guys, yung bitbit ko. Magaan pa po yan, pero sanay na po tayo. Huwag po kayong mag-alala. Sisiw na po yan sa atin. Magaan, magaan na po yan. Yan guys, yung ating dinadaanan. <sighs> Bibili pa ako, may dalawa pa akong bibilin tapos uwi na. Ayan, ito. Dami dito, mga dami niyo po dito mapapamili. <sighs> Mapagpipilian. Sa kainitan ng tanghali, tayo ay namimili. Malamig dito sa loob ng building, pero pagdating sa labas po ay hindi na. So, yun po. Tinatawanan ako nila ate. <laughs> Ayan. Ayan, itago na po natin ang ating phone na tayo ay palabas. Wait lang po. Ay. Saglit lang. Baka mahulog tong dala ko. Ay, baba ko nga muna. Oops. Mabigat guys. Ayan yung aking pasang-pasan. Binaba ko po muna. Ayan po. Palabas na po tayo. Ayan guys. Ano na tayo. Kuya, pwedeng pasunong ako nitong ano. <laughs> Thank you ate ah. <clears throat> Oh, pasunong ako niyang dala ko kuya. Ayan, may dala na po tayong isa. Ayan, sige. Pa ganito kuya kasi magbibideo ako.
Ay, oo, yung nakasabit.
<laughs> Ay,
Nagba-vlog siya tayo.
baligtad. Opo. Subscribe mo ako kuya, Ma'am and Sons ha. Sa YouTube.
Kaya!
Kaya. Ay, teka lang.
Wag ka,
Ilubog-lubog mo kuya.
Sige, dito hati ba?
Hindi po.
Okay na.
Sa dulo? Hatid mo ako kuya sa dulo?
Tara.
Ay, sige kuya. Ah, sige, thank you ha. Salamat. <laughs> Thank you. Subscribe mo ako, Ma'am and Sons ha.
Ayan.
Sige po.
Okay.
Okay lang kaya. Thank you. Salamat.
Nagba-vlog
<laughs> Opo. Hatid na lang ako ni kuya. Nahabag sa akin si kuya.
<laughs> Kaway ka naman, kuya. Baka meron ka diyang gustong batiin ko. Pwede pa makita yung mukha mo. Sige, sinong gusto mong batiin, kuya?
Sige, okay na po.
<laughs> Ayaw mong bumati? Bumati sa iyong mga kababayan, pamilya, family. <laughs> Ayun. Ay, Diyos ko po. Doon lang ako sa dulong-dulo. <laughs> Thank you, kuya, ha. Kaya naman, kaya lang ano, gawa nitong phone. <laughs>
我营造吗？
Yan, at least, ano tayo, naka, ano tayo, at inihatid tayo ni kuya. <laughs> Sa mga bra naman ako. Dito ako. Yan, dito ako sa suki natin sa bra. Kahit dito na lang, kuya. Kuya, thank you so much, ha.
Anong pangalan mo dyan sa ano tayo?
Mom and Sons, MOM, Mom and Sons, YT, kuya, ha. Ayan, hahanapin, kuya. Ayan po. Sa YouTube.
Ah, sa YouTube.
Apo. MOM. Oh, sige, ako mag-type. Kuya, pahawak ako. <laughs> Thank you. Sige, kuya, pwede mo iikot-ikot. Mom and Sons. Ayan, kuya. Panoorin mo yung <laughs> isinubscribe si kuya. <laughs> Kuya, pasa mo sa kanila. Thank you. Salamat. Ayan po. Ito yung ating dala ko po ako. Hi ka na. <laughs> Bibili lang ako ng, ito po, bibili lang ako ng mga bra. Ano muna natin? I-stop muna natin pa. Ayan.
Dagdagin.
Ayan. Ah, hindi ako naka-withdraw eh. Sunod na lang kasi meron pa akong bitbit. Itong seamless bra nyo, magkano? Magkano itong ganito? 80. Ha, sige, pagbalik ko. Yan, nag-untay nila. Nakapamili na po tayo ng bra. May bibitbitin pa ako mula taas. <clears throat> Ayan, naghihintay po tayo ng ating binili. Nagkukwenta, busy pa si kuya. Walang masyadong tao ngayon. Napakakaunti. Kahit dito ramdam na ramdam yung ano, tamlay ng ano, mga tao. Parang ayaw nilang lumabas at mamili.
Parang, guys, napakalungkot ng pamilihan. Dati halos hindi ako makadaan dito eh. Malalaglag pa yung phone ko. Ngayon, oh, talaga namang napakalungkot. Oh. So sad. After pandemic, halos hindi na makabalik yung sigla ng pamimili ng mga people. Ang gaganda ng display dito. Suki ako nila kuya dito. Though every second month ako namimili. Hindi ako monthly namimili kasi madamihan ako mamili. Tsaka medyo matamlay naman ngayon ang mga people mamili. How much?
1965.
Ay, sige po. Ito muna. Tapusin ko muna.
Sana all lagi may truck.
Last batch po. Last batch sa tricycle. Ayan po.
Pag binayad isang daan, dati binili mo.
Last batch po ito ng ating dala. Kung paano nakakarating ang ating pinamili.
Laya, laya! Panibagong 2 oras na naman ito.
Guys,
Ay, dalawa oh!
Kainitan ng Sa pila.
Dalawa kayo, ah! Oh, yan, oh. Kilala ko yun eh. Yan. Alam ko to. Hindi naman pupuno to. Ito lang eh. Apat eh.
Bye-bye po.